Hi mga ka-viewers, welcome back sa channel kung saan hindi lang tayo puro kilig, kundi totoong usapan at matapang na kwentuhan rin. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang maselang, masakit, pero totoong issue sa social media, ang likod ng kamera ng mga sikat na love team. Totoo nga bang puro kilig lang, o may mga pusong nasasaktan? Tara, samahan niyo ko sa isang makabuluhang usapan. Alam nating lahat kung gaano ka-powerful ang love team culture sa Pilipinas, ang daming fans ang kinikilig, naaaliw, at tumatangkilik, pero ang katotohanan, ang love team ay isa lamang collaboration para sa trabaho, isang partnership para sa screen, may script, may director, at may eksenang kailangang gawin para bumenta, kumita at pantulong. In short, trabaho ito, showbiz, business, charity. Pero paano kung habang ginagawa ang mga eksena, habang araw-araw kayong magkasama, may mahulog ang loob, eh diba, tao lang din naman sila, hindi rin sila immune sa feelings. Pero ito na ang komplikado, paano kung may real-life partners na involved, either ang isa sa kanila, o parehong taken na, ang tanong, fair ba yun? Flashback muna tayo, naalala nyo ba ang unang love team ni Guy noon, kasama si Medith, naging super successful ang tandem nila, pero dumating ang panahon na kumalas si Guy, ang rason daw, toxic na ang fans, pressured na siya, at hindi na healthy, naiintindihan natin yun, may hangganan din ang pagpe-pretend. Pero hindi rin natin maikakaila na nasaktan si Medith, naiwan siyang bigla, naputol ang partnership emotionally, mentally, at professionally. Ngayon, fast forward, parehong lalaki, binuo uli ang isang panibagong love team, this time with another girl, super click sa masa, viral, maraming kinilig, maraming umasa, nagsimula uli ang cycle. Pero eto na naman, may mga asterisk asterisk pangakong binitiwan di kita iiwan, priority kita, kahit anong mangyari kasama kita, familiar, di ba, pareho sa mga pinangako noon. At tulad ng dati, natapos din, eleven months lang tumagal, iniwan uli ang partner, this time, nalaman ng publiko na may karelasyon pala sa totoong buhay si Guy, personal na rason daw, hindi na raw pwede ituloy. Dito na natin mararamdaman ang sakit, paano kung si girl, nahulog na rin talaga ang loob, hindi lang basta acting, hindi lang kilig sa harap ng kamera, kundi totoo nang nararamdaman niya. Masakit, umasa siya, sineryoso niya, tapos biglang iniwan, naiwan siyang luhaan, broken, iniwan sa ere. Hindi lahat ng love team ay love story, marami sa kanila, scripted, may scriptwriter, may business goal, ang hindi nakikita ng fans ay yung emosyon ng bawat artista sa likod ng camera. At ang mas masakit, karamihan ng nasasaktan sa mga ganitong sitwasyon ay mga babae, iniwan, pinaasa, ginawang investment ng fans, pero walang closure, walang protection, oo may pakinabang man silang nakumuha deal nakakapag-aral sila, pero tao lang sila nasasaktan.
Kaya ito ang hamon natin sa social media, sa management, at sa mga fans: let's protect the artists, hindi lang dahil kilig ang ibinibigay nila, kundi dahil tao rin sila, may damdamin, nasasaktan, at nauubos din. At sa mga love team, kung may nararamdaman na kayo, sana maging malinaw, kasi hindi biro ang umasa, hindi biro ang masaktan, at higit sa lahat hindi biro ang maiwan sa ere. Kung relate ka o may kwento ka rin na ganito, comment down below, let's talk about it, dahil sa channel na to, hindi lang tayo nagpapakilig, tinutulungan din natin ang isa't isa na maintindihan ang mas malalim na bahagi ng showbiz. This is JazZey T V and I'll see you in the next vlog. Stay real, stay kind.